Akala ng lahat, si Aling Lourdes ay ordinaryong kasambahay lang. Pero sa loob ng 40 taon, may lihim siyang tinatago na magpapatumba sa buong imperyo ng pamilya Monteverde. ## Kabanata 1, Ang bulaklak na nagdulot ng lindol sa mansyon. Isang maalinsangang hapon sa eksklusibong village ng Forbes Park, Makati. Ang hanging amihan ay daladala ang pabango ng mga imported na rosas at sampagita. Pero sa loob ng malawak na bakuran ng pamilya Monteverde, ang hanging iyon ay biglang naging malamig na parang bagyo. Sa gitna ng hardin na kasinglaki ng basketball court ay nakatayo si Don Victor Monteverde, 72 taong gulang, bilyonaryo na kilala sa buong bansa bilang hari ng real estate. Kasalukuyan siyang nakasuot ng puting polo at khaki shorts, pero ang mukha niya ay pula na pula sa galit. Sa harapan niya ay nakahilerang limang kasambahay na nanginginig, at sa gitna nila ay si Aling Lourdes, 58 anyos, matanda na, payat, nakasimple lang na duster na kulay berde at tsinelas na may butas sa harapan. Sa sahig ay nakakalat ang isang buko ng mga puting rosas na sariwa pa, awang imported mula sa Ecuador, pero ngayon ay basang-basa sa putik dahil kakalanglang binato ni Don Victor mula sa second floor balcony. "Sinong walang hiyang kasambahay ang naglagay nito sa kwarto ko?" sigaw niya na umaalingawngaw sa buong hardin. "Sabi ko nang ayoko ng bulaklak sa kwarto ko. Bakit paulit-ulit kayo? Gusto niyo bang matanggal lahat?" Walang umimik. Lahat sila nakayuko. Si Aling Lourdes lang ang dahan-dahang lumapit. Kinuha ang mga basang rosas gamit ang kanyang mga kamay na puno ng pekas at kalyo mula sa mahabang taon ng pagtatrabaho. Dahan-dahan niyang pinulot ang bawat talulot, kahit na may tinik na sumasaksak sa kanyang mga daliri. "Pasensya na po, Don Victor," mahinahon niyang sabi, hindi man lang tumitingin sa mata ng amo. "Ako po ang naglagay. Kasi po maganda po ang amoy, at sabi ng doktor, nakakabawas daw po ng stress ang bulaklak." Biglang tumawa si Don Victor ng malakas, parang demonyo. "Stress? Ako pa ang may stress. Ikaw na kasambahay, alam mo ba kung magkano ang isang tangkay niyan? 500 piso. At ginagamit mo lang para sa amoy." Lumapit si Dona Cecilia, ang asawa niyang sosyal at laging nakasuot ng perlas. "Victor, tama na. Baka ma-high blood ka na naman." Pero nakatingin siya kay Lourdes na may paghamak. "Lourdes, ilang taon ka na dito? 10 taon na, di ba? Bakit parang hindi ka pa rin natuto?" "Sabi na nga ba, mga probinsyana talaga, walang klaseng panlasa," sumabat si Vincent, ang anak nilang 35 Anyos na spoiled brat. "Mom, bakit ba natin pinagtitiyagaan itong mga to? Palitan na lang natin ng mga professional landscaper. Tingnan mo tong hardin natin, parang hardin ng squatter." Tinignan ni Aling Lourdes ang hardin. Sa mata ng iba, maganda na ito, puno ng mga fountain, imported grass, at mga bonsai na nakakahalaga ng milyon. Pero sa mata niya, parang may kulang. Parang buhay na buhay noon ang mga halaman, pero ngayon ay parang mga plastic lang na nakadikit sa lupa. "Pasensya na po talaga," ulit niya, nakayuko pa rin. "Hindi na po maulit." Pero hindi pa tapos si Don Victor. Kinuha niya ang mamahaling cellphone niya at nag-dial. "Hello? Si Victor Monteverde 'to. Gusto ko nang palitan lahat ng kasambahay ko bukas. Kahit yang matandang si Lourdes. Wala na akong tiwala." Natigilan si Aling Lourdes. 10 taon siyang nagtatrabaho rito. 10 taon niyang inalagaan ang hardin na ito kahit hindi siya landscaper. 10 taon niyang tinitiis ang lahat ng masasakit na salita. Pero ngayon, matatanggal siya dahil lang sa bulaklak? Habang naglalakad siya pabalik sa maliit niyang kwarto sa likod ng garahe, dahan-dahan niyang hinawakan ang bulaklak na basa pa rin sa kanyang kamay. May tinik na sumaksak sa kanyang hinliliit. Napatingin siya sa dugo na lumabas. At sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon, ngumiti siya ng mahina. Dahil alam niya, sa loob ng maliit niyang kwarto na 6 metro kuwadrado lang, nakatago ang isang lumang kahon na yari sa nara. At sa loob ng kahon na iyon, nakasulat ang pangalan niya sa titulo ng lupa ng buong village na ito. At ang hardin na kanilang tinatawag na Hardin ng mga Monteverde ay siya mismo ang nagtatag noon, noong panahon pa ng dating Pangulo. At bukas, bukas na malalaman ng lahat kung sino talaga si Aling Lourdes. Hindi lang kasambahay, kundi ang tunay na reyna ng hardin ng Pilipinas. Kabanata 2. Ang 10 taong pagtitiis ni Aling Lourdes. Sa loob ng 10 taon, araw-araw na parang orasan ang buhay ni Aling Lourdes sa mansyon ng mga Monteverde. Alas 5 ng umaga pa lang, gising na siya. Walang alarm clock. Ang tunay niyang alarm ay ang unang sinag ng araw na tumatama sa maliit na bintana ng kwarto niya sa likod ng garahe. Kwarto na mas maliit pa sa walk-in closet ni Donna Cecilia. Bumabangon siya, nagdadasal ng tatlong Ave Maria at isang Ama Namin, tapos naghihilamos sa lababo na may tagas. Tapos nagsisimula na ang kanyang araw. Una siyang pumupunta sa kusina. Siya ang unang nagbubukas ng malaking ref na puno ng imported na pagkain na hindi naman niya nakakain. Siya ang naghahanda ng agahan ni Don Victor, Tatlong itlog na half-cooked, dalawang slice ng low-sodium bacon, isang tasa ng black coffee na galing pa sa Ethiopia, at isang hiwa lang ng toasted sourdough bread na may eksaktong 7 gramo ng French butter. Kung kulang ng 1 gramo, magwawala si Don Victor. "Aling Lourdes, bakit parang matigas ang bacon ko ngayon? Gusto mo bang ma-heart attack ako?" "Opo, pasensya na po, Don Victor. Susunod na po, gagawin ko ng mas malambot." Pagkatapos niyon, pupunta siya sa kwarto nina Donna Cecilia. Ayusin ang kama na may 1,000 thread count na bedsheet, tatupin ng perpekto ang mga unan na may monogram, at magwi-wipe ng alikabok kahit wala namang alikabok. Tapos pupunta siya sa walk-in closet na mas malaki pa sa buong bahay niya noon sa probinsya. Ayusin niya ang daan-daang sapatos na Louboutin at Jimmy Choo, isa-isa, ayon sa kulay at season. "Aling Lourdes, nasaan ang Chanel bag ko na kulay beige? Yung limited edition na binili ko sa Paris last year." "Nasa third shelf po, ma'am, sa kanan ng Hermes." "Hindi ko makita." "Bulag ka ba?" At lagi niyang sinasabi, "Pasensya na po, ma'am. Ipapahanap ko po ulit." Pagkatapos, si Vincent naman. Ang anak na lalaki na 35 taon na pero parang 15 anyos pa rin ang ugali. Tuwing umaga, nakahiga pa rin sa kama, naglalaro ng Mobile Legends, at kapag gutom na, sisigaw siya sa hallway. "Lourdes, hot chocolate. Yung Swiss lang ha. Tapos yung croissant na may almond. Bilis," kahit alas 11 na ng umaga. At lagi niyang sasabihin, "Opo, Vincent. Opo, agad-agad." Pero ang pinakamahirap sa lahat ay ang hardin. Ang hardin na para sa iba ay world class, para kay Aling Lourdes ay parang anak na inampon ng iba. Tuwing hapon, kapag natutulog si Don Victor at nagsushopping si Donna Cecilia, si Aling Lourdes ang lihim na umaalaga sa hardin. Siya ang nagtatanim ng mga bagong bulaklak na lihim niyang binibili sa Dangwa gamit ang sarili niyang pera. Siya ang nagdidilig, nagpuputol, nag-abono. Siya ang nagtatago ng mga lumang larawan niya noon, noong bata pa siya, kasama ang dating First Lady na si Imelda Marcos, habang nagtatanim sila ng rosas sa Malacañang. Isang beses, nahuli siya ni Vincent. "Anong ginagawa mo diyan, Lourdes? Bakit parang may tinatago ka sa bulaklak na yan?" Wala siyang imik. Tinago niya lang ang lumang larawan sa bulsa ng duster niya. "Wala po, naglilinis lang po ako."
Pero sa loob-loob niya, habang hinahawakan ang larawan na iyon, naisip niya, "Sana, sana dumating na ang araw na hindi ko na kailangang magtago." At ngayon, pagkatapos ng pangyayaring bulaklak, habang nakaupo siya sa maliit niyang kama, hawak ang basang rosas na may tinik, alam niyang malapit na. Malapit na ang araw na hindi na siya ang Aling Lourdes lang na kasambahay. Malapit na ang araw na malalaman ng lahat kung sino talaga siya. At sa gabing iyon, habang natutulog ang buong mansyon, si Aling Lourdes ay tahimik na binuksan ang lumang kahon sa ilalim ng kama. At doon, sa ilalim ng mga lumang damit at prayer book, ay nakatago ang isang sobre na dilaw na dilaw na sa tagal. Sa sobre ay nakasulat, "Sa araw na kailanganin mo na, buksan mo ito. Dating Pangulo Ferdinand E. Marcos." At sa loob ng sobre, ang orihinal na titulo ng lupa ng buong Forbes Park Village. At ang pangalan ng may-ari, May Lourdes Reyes. Ang tunay niyang pangalan. Ang tunay niyang buhay. Na handa na niyang ibalik. Kabanata 3, Ang Lihim ng Bal na Narra. Gabi na. Alas 11:30. Tahimik na tahimik ang buong mansyon ng mga Monteverde. Natutulog na si Don Victor na may oxygen sa tabi ng kama. Si Dona Cecilia ay may sleeping mask na gawa sa sutla at earplugs na may diamonds. Si Vincent naman ay lasing na lasing, nakahiga sa sofa ng home theater, may tatlong bote ng Dom Pérignon sa sahig. Sa maliit na kwarto sa likod ng garahe, nakaupo si Aling Lourdes sa sahig. Wala siyang ilaw maliban sa isang maliit na kandila na gawa sa beeswax na ibinigay sa kanya ng isang madre sa Baclaran noong 1986. Sa harap niya ay nakabukas ang lumang bal na yari sa narra, bal na kasama niya mula pa noong bata siya sa Negros Occidental. Dahan-dahan niyang inilabas ang mga bagay na nasa loob, parang hinahawakan ang mga alaala na matagal niyang inilibing. Una, isang lumang medalya na gawa sa ginto, may ribbon na pula't dilaw na kulay ng bandila. Sa likod ay may nakasulat, "Para kay Ma Lourdes Reyes, ang reyna ng Hardin ng Malacañang, 1978, Ferdinand E. Marcos." Sumunod, isang litrato na sepia. Bata pa siya roon, mga 18 anyos, nakatayo sa tabi ni Imelda Marcos na nakangiti habang nagtatanim sila ng rosas sa gitna ng palasyo. Sa likod ng litrato ay nakasulat sa sulat kamay ni Imelda, "Lourdes, ang hardin natin ay hindi lang bulaklak. Ito ay pag-asa ng bayan. Salamat."
At isa pang litrato, siya kasama ang dating Pangulo, si Marcos, na nakipagkamay sa kanya habang hawak ang isang punla ng sampagita. Sa ilalim, "Ito ang magiging simbolo ng bagong lipunan." Hinawakan ni Aling Lourdes ang mga litrato na iyon. Napaluha siya, pero hindi malungkot. Parang galit. Parang hinintay. Dahil noong 1978, siya ang pinili ni Imelda na maging punong hardinero ng buong Malacanang Palace. Bata pa siya noon, pero may talento raw na biyaya ng Diyos. Siya ang nagdisenyo ng lahat, ang Hanging Garden, ang Orchidarium, ang Rosary Garden na hanggang ngayon ay pinupuntahan pa rin ng mga turista. Siya ang nagturo sa mga sundalo kung paano mag-alaga ng halaman kahit may baril sa biwang. At noong 1986, nang mag-EDSA, nang tumakas ang mga Marcos, si Imelda ay tumawag sa kanya ng madaling araw. "Lourdes, dalhin mo ang lahat ng dokumentong mahalaga. May ibibigay ako sa iyo. Isang pangako." At ibinigay sa kanya ang isang malaking sobre. "Kapag dumating ang araw na kailangan mo na, gamitin mo ito. Pero hanggat maaari, magtago ka muna. Marami ang magagalit. Marami ang gustong sirain ang lahat ng ginawa natin." At nangako si Aling Lourdes. At nagtago siya. Pumunta siya sa probinsya. Nagtrabaho bilang kasambahay. Nagpalit ng pangalan. Tinago ang lahat. Hanggang napadpad siya sa mansyon ng mga Monteverde na hindi nila alam ay itinayo mismo sa dating lupa na ipinagkatiwala sa kanya ng dating Pangulo. Dahil ang buong Forbes Park Village ay dating bahagi ng lupaing ipinamigay ni Marcos sa kanya bilang gantimpala sa kanyang serbisyo. At ang hardin ng mansyon na ito ay dating piraso ng hardin ng Malacanang na lihim niyang inilipat, punla-punla, sa loob ng 10 taon. Hinawakan ni Aling Lourdes ang huling bagay sa baul, isang maliit na sobre na selyado pa rin hanggang ngayon. Sa labas ay nakasulat, "Sa araw na may magmalupit sa'yo dahil sa bulaklak, buksan mo ito." At sa loob-loob niya, habang hinahawakan ang sobre na iyon, alam niya, bukas na. Bukas na ang araw na hindi na siya magtatago. Bukas na ang araw na malalaman ng buong pamilya Monteverde na ang kasambahay nilang tinatawag na matanda't walang kwenta ay ang tunay na may-ari ng lahat ng kanilang ipinagmamalaki. At ang hardin na kanilang inaapakan araw-araw ay hardin na itinanim niya gamit ang kanyang mga kamay, dugo at luha. At bukas, magsisimula ang pagbabalik ng reyna ng hardin. Kabanata 4, ang pista na walang hardin. Kinabukasan, alas 7 ng umaga, parang bomba ang sumabog sa buong mansyon. Wala Sigaw ni Donna Cecilia na halos mabasag ang mga crystal glass sa dining table. Wala raw kaya ang paisahista sa araw na ika-77 kaarawan ng asawa ko. Ang telepono ay nakaspeaker pa. Naririnig ng lahat ang boses ng sikat na paisahista na si Mr. Hans Guerrero, ang pinakamahal na landscape artist sa bansa. "Ma'am, pasensya na po talaga. May emergency po sa Palawan project namin para sa isang royal family. Hindi po talaga kami makakarating. Kahit triple ang bayad ninyo, hindi po namin kaya sa loob ng 2 araw." Si Donna Cecilia ay namula na parang kamatis. 2 araw? Kailangan ko ngayong gabi pa lang. May tema ang party, Enchanted Garden. Pupunta ang lahat ng sosyal sa Manila. Pupunta ang mga gobernador, mga senador, maging ang anak ng vice president. Tumingin siya kay Don Victor na tahimik lang na uminom ng cup, pero kitang-kita ang galit sa mata. "Victor, ano na lang ang sasabihin ng mga tao? Na ang pamilya Monteverde ay walang hardin na karapat dapat sa pangalan namin?" Si Vincent naman, na kakagising lang at may hangover, ay sumigaw mula sa second floor. "Mom, bakit ba ang ingay mo? Tawagan mo na lang ang ibang paisahista. May pera naman tayo." "Vincent, lahat na magagaling ay fully booked na. At ang pinakamagaling, si Hans, ang umayaw." Tahimik lang sa isang sulok si Aling Lourdes. Nakatayo siya roon, hawak ang tray ng kape at pandesal. Nakikinig. Nanonood. Biglang napatingin si Donna Cecilia sa kanya, parang may naalala. "Lourdes." Napatingin si Aling Lourdes. "Opo, ma'am." "Ikaw ang dahilan ng lahat ng 'to, di ba? Kung hindi mo inilagay ang bulaklak kahapon, hindi sana ako na-stress at hindi sana ako nagmadali sa plano ng party." Tahimik lang si Aling Lourdes. Hindi sumagot. Biglang sumingit si Vincent, pababa na ng hagdan habang naglalakad ng palakad-lakad. "Mom, tama ka. Siya ang may kasalanan. At siya rin ang mag-ayos nito." Tumawa si Donna Cecilia ng malakas, parang nabaliw. "Siya, ang matandang 'to, ang hardin natin na kasing laki ng football field, sa loob ng 2 araw?" Pero si Vincent ay may masamang ngiti. "Mom, siya. Kung kaya niya raw ayusin ang bulaklak niya kahapon, kaya niya ring ayusin ang buong hardin para sa party mo." Tumingin si Don Victor kay Aling Lourdes. Matigas ang boses. "Lourdes, Kaya mo bang gawin yan? Ayusin ang buong hardin na maging enchanted garden sa loob ng 2 araw?" Tahimik si Aling Lourdes. Tumingin siya sa labas ng bintana, sa hardin na alam niyang dating piraso ng Malacanang. Tumingin siya sa mga Monteverde na nakatingin sa kanya na parang basura. At sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng 10 taon, tumingin siya sa kanila ng direkta sa mata. At mahinahon niyang sinabi, "Opo, Don Victor. Kaya ko po." Nagkatinginan ang pamilya. Tapos sabay-sabay silang tumawa. Tumawa ng tumawa ng malakas, parang nakarinig ng pinakamalaking biro sa buong mundo. "Talaga," sigaw ni Dona Cecilia. "Sige. Kung hindi mo magawa yan sa loob ng 2 araw, aalis ka na dito. Walang sweldo. Walang rekomendasyon. At huwag ka nang magpakita sa akin kailanman." Tumango lang si Aling Lourdes. "Opo, ma'am." Tumingin si Vincent sa kanya na parang aso na gustong kagatin. "At kung magawa mo, bigyan ka namin ng bonus. ₱1,000." Tumawa ulit silang lahat. Pero si Aling Lourdes ay ngumiti lang. Ngumiti ng mahina. Dahil alam niya, sa loob ng 2 araw, hindi lang hardin ang kanyang aayusin. Aayusin niya ang buong kasaysayan. At sa gabing iyon, habang natutulog ang buong mansyon, si Aling Lourdes ay tahimik na lumabas. Hawak niya ang lumang cellphone na hindi naman niya ginagamit. At may tinawagan siyang numero na matagal niyang hindi natawagan. "Kamusta mga anak ng hardin?" bulong niya sa telepono. At sa kabilang linya, narinig niya ang boses ng isang lalaki na matanda na rin. Matagal na po namin kayong hinintay." Ngumiti si Aling Lourdes. "Bukas na. Bukas na ang araw." At isinara niya ang telepono habang tinitingnan ang buwan na bilog na bilog sa langit. At sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng mahabang taon, narinig niya ang bulaklak na nagsasalita. Narinig niya ang hardin na humihinga. At alam niya, bukas, magsisimula ang pagbabalik ng tunay na reyna. ## Kabanata 5. Ang gabi na binuhay ang hardin. Alas 12 ng hating gabi. Natutulog na ang buong Forbes Park. Walang ingay maliban sa mahinang tunog ng mga fountain at sa kuliglig na parang alam ang sikreto. Pero sa likod ng mansyon ng mga Monteverde, may ilaw na nagmumula sa maliit na kwarto ni Aling Lourdes. Buksan niya ang pinto at sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng 10 taon, hindi na siya nakasuot ng duster na berde at tsinelas na may butas. Nakasuot siya ng simpleng puting kamiseta at maong na kulay itim, pero sa leeg niya ay nakasabit ang lumang medalya na ginto na ibinigay sa kanya ng dating pangulo. Sa bulsa niya ay ang lumang cellphone na may isang numero lang ang nakasave: "Mga anak ng hardin." Tinawagan niya ulit.
Ready na ba kayo?" Sa kabilang linya, boses ng isang lalaki na matanda na ring. "Opo, Reyna. Nasa labas na po kami. 10 truck, 250 tao. Lahat dating kasama ninyo sa Malacanang. Lahat naghihintay ng utos ninyo." Ngumiti si Aling Lourdes. "Simulan na natin." At doon nagsimula ang himala. 12:30, may mga ilaw na pumasok sa gate na hindi napansin ng mga guwardiya dahil lahat sila ay mga dating sundalo na alam kung paano pumasok ng tahimik. 10 truck na puno ng bulaklak na hindi pa nakikita ng sinuman sa Forbes Park, mga rosas na puti mula sa Cordillera, mga orchid na itim mula sa Palawan, mga sampaguita na double ang talulot na itinanim pa noong dekada 80, at mga puno ng nara na may 3 metro ang taas na dahan-dahang ibinaba gamit ang crane na walang ingay. Si Aling Lourdes ang nakatayo sa gitna ng hardin, hawak ang lumang drawing na ginawa niya noong 1978, ang orihinal na plano ng hardin ng Malacanang. At ngayon, sa harap ng kanyang mga mata, unti-unti itong nabubuhay muli. 3:00 na madaling araw, umulan ng malakas. Pero hindi tumigil ang mga tao. May mga nakapayong na gawa sa dahon ng saging, may mga naka-raincoat na dating uniform ng Presidential Security Group. Sila-sila na ang nagtutulungan, nagbubuhat ng mga paso na may tig-isang tonelada, naglalagay ng mga ilaw na parang alitaptap. Si Aling Lourdes ay hindi na kasambahay sa gabing iyon. Siya ang reyna. Siya ang commander. Siya ang nagsasabi kung saan ilalagay ang bawat bulaklak, bawat puno, bawat fountain. "Ang rosas na ito, dito sa may fountain. Ito ang mismong rosas na itinanim ni Imelda noong 1980. Ang orchid na itim, ilagay sa may entrance. Ito ang paborito ng dating pangulo. Ang sampaguita, lagyan ng circle sa gitna. Ito ang magiging puso ng hardin." At habang nagtatrabaho sila, may mga kwento. "Reyna, naalala niyo pa po noong tinanim natin 'tong nara sa Malacanang? Bata pa po tayo noon. Naalala ko pa po noong nag-typhoon noong 1984. Kayo po ang nagtakip ng mga orchid gamit ang katawan ninyo. Reyna, salamat po at tinawagan ninyo kami. Matagal na po kaming naghihintay." At si Aling Lourdes ay ngumingiti lang. May luha sa mga mata niya, pero hindi dahil sa lungkot. 5:00 ng umaga, tumila ang ulan. At ang unang sinag ng araw ay sumikat sa silangan. At doon nila nakita ang hardin na dating parang golf course lang na may mga bonsai ay naging eksaktong replika ng hardin ng Malacanang.
May hanging garden na parang waterfall ng bulaklak. May orchidarium na may salamin. May rosary garden na may mga upuan na gawa sa narra. At sa gitna, isang malaking circle ng sampagita na parang korona. At sa ibabaw ng fountain ay may nakalagay na maliit na plaka na gawa sa marmol. Hardin ng Pag-asa. Itinatag ni Ma. Lourdes Reyes. 1978. Gayon at magpakailanman. At habang tinitingnan iyon ni Aling Lourdes, may biglang bumukas na pinto sa balcony. Si Donna Cecilia, na gising na gising dahil sa ingay ng mga truck kahit tahimik, ay nakatingin sa baba. At nakita niya ang hardin. At nakita niya si Aling Lourdes na nakatayo sa gitna, nakapalibot sa 200 tao na nakatayo ng tuwid, parang sundalo, at lahat nakatingin sa kanya. At si Aling Lourdes ay tumingin sa kanya. At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi siya nakayuko. Hindi siya nakangiti ng fake. Hindi siya nagsabi ng "Pasensya na po." Sa halip, tumingin siya ng diretso. At sinabi niya ng mahinahon pero malinaw na narinig ng buong hardin, "Ma'am, tapos na po ang hardin ninyo." At si Donna Cecilia ay natigilan at nahulog ang kanyang telepono sa sahig. Dahil sa unang pagkakataon sa loob ng 10 taon, alam niyang may mali. At ang maling iyon ay hindi ang hardin, kundi ang kanilang pagtingin kay Aling Lourdes. At sa gabing iyon, hindi na hardin lang ang binuhay. Ang buong nakaraan ay nabuhay muli. At ang reyna ng hardin ay handa nang kunin ang kanyang korona.